Parang baliw eh. Mini stop. Sige.
Eh, picture gusto ko eh.
Gayahin mo yung lakad kanina na nakita natin.
Sino?
Dali.
Hindi, yung pinsan ni Joe. Ha? Pinsan ni Joe.
Paano, paano?
Kaya ako nun.
Bawal daw ako, di ko yung gusto.
Pangit.
Dali! Eh di lakad mo na lang.
Ay, naglalakad lang ako.
Kunyari pang...
Tsunami, tsunami.
Tsunami ba?
Hindi ako na.
<laughs> Tsunami!
Kamay lang sa Negro.
Dali na!
Hindi, gumagano si Negro kami.
Oo nga. Oo nga, ba't gumagano siya kanina?
Hindi kasi, nadapa, muntik na madapa.
Paano yun?
Ah, <laughs> walang salita.
<laughs> Ang corny mo?
Kasi naman, landi.
Nino na naman.
Yung cellphone mo.
Bakit? <laughs> Nakatapat lang sa'yo?
Ang ina, may lagnat na nga ako eh. Kaya nga ako ito, ano eh,
Ano?
Anong connect?
naglalakad eh. Para mawala eh.
Oo nga, anong connect nung... Nilalabas pa yung muscle, wala naman.
Baka hindi yan muscle.
Oo, yan na naman tayo eh.
Picture mo kasi!
<laughs>
Right here.
Happy. Happy.
Nakalabas yung boxer.
<laughs>
Ikaw, dito si makalabas yung boxer ko.
Kanina ka nagtakin ako sa klase mo eh.
Eh, kanina nga doon sa CR, pag ganun ko, iihi sana ako.
Sa likod si James.
Tapos nakabukas yung ano, nakalabas yung ano.
Yuck!
Yung brief.
<laughs>
Hindi ka talaga inom ng gamot.
Bakit hindi?
Inom niyo ako ng ano, tubig.
<laughs>
Send. Tayo mic mo. Pakita mo ang dimples mo.
Nax!
Ay, wala.
<laughs>
Ah. <laughs>
Kasi liwanag na naman eh.
Ikaw na may dimple. Bakit?
Picture na lang kasi.
Dali pang ito yung si ano eh.
<laughs>
<laughs> Tigilan mo nga yan.
Bakit?
Eh, Paula, madali lang.
Patingin na, patingin muna.
Kay Paula, madali lang.
Patingin.
Pakita mo ng brace mo.
Sige. <laughs> Ikaw, pakita mo yung maalarabit mo. <laughs>
Joshua. Yun yan.
Paano, paano? Eh, si Alatagan.
Side dress, side dress.
Si Idris. <laughs> Ha.
<laughs> Ganun na kasi. Send, pakita mo na.
Lagyan mo kami ng 20 pag pinost mo yan.
Oh.
Sige.
Ah. Para si...
Okay, tsunami walk
Ah.
Sana malobat.
muna. Tsunami walk.
Doggy na lang, doggy.
Oh, doggy.
Oo, may sakit ako.
Teach me how to die.
Nahiya ako eh.
Dali na!
Pag wala na akong lagnat, doon ako magdodog. Kahit mga
Gusto pa pag wala na siyang
Marunong ka ba?
3 minutes.
Marunong ka ba?
lagnat.
Oo, okay lang. Medyo. Kaso bastos eh.
Oh, patingin nga.
<laughs> Si Mr.
Anong bastos na sample nga?
Bean. Doggy nakita mo.
Oo naman.
Si yung bagong Alien 20.
Di ko nakikita si ano eh, bagong alien ni 20.
Dali na.
Kasi naman, eh, puro video. Wala lang.
Uy, luwa na yung dibdib mo. <laughs>
<laughs> Anong oras na?
Lulo mo.
Nanginit eh.
May 7 na kaya?
Ay, may timer ako.
Magubad ka.
May 7 na?
<laughs> 7?
Hindi, 7:30. Ay, 6:30.
7?
Kasi 7:30.
7?
May tanong ako dun.
7?
Picture.